Hi guys! Kamusta? Tara, samahan niyo ako dito sa Ultra Shape Fitness Gym, Rosario, Cavite, kung saan ako nagsimulang magtrabaho bilang isang fitness coach. Shoutout po, Tito Perds, Tita Ami at Ate Karen. Maraming salamat nga po pala sa tiwala na binigay niyo sa akin. Push day tayo ngayon, kaya tara, samahan niyo ako, simulan natin. First exercise, inclined barbell press. Next exercise, inclined dumbbell press. Inhale down, exhale up. Inhale down, exhale up. Feel the contraction. Next exercise, seated dumbbell shoulder press. Inhale down, exhale up. Next is machine rear delt fly. Tamang squeeze lang sa rear delts at hindi natin kailangan bumuhat ng mabigat sa ganitong exercise. Next is standing EZ bar tricep extension. Kung mapapansin nyo guys, natanggal yung wrist support ko. Pero okay lang, diretso lang. Next exercise, rope tricep push down. One of my favorite sa tricep exercise, yung tipong pagpigang-piga, damang-dama mo talaga. Ang sarap sa pakiramdam. At dito nagtatapos ang gym tour at push day workout natin, guys. This is Coach Dar. Ehersisyo ay ating palaganapin. Ingat!